Para sa mga nangungunang balita ngayong umaga, makakasama natin si Joel Reyes Zobel. Good morning, Joel.
Good morning, Susan. Good morning sa ating mga kakapit kabalitaan ngayong umagang ito.
Hanggang ngayon po ay wala pa rin opisyal na bilang ng mga nasawi o natrap dahil sa gumuhong minahan sa Paracale, Camarines Norte.
Hirap din kasi sa kanilang search and rescue operation sa mga otoridad. Tikom daw kasi ang bibig ng mga residente at iba pang minero kaugnay ng nangyaring aksidenteng yan.
At alamin natin ang mga detalye sa balitang yan sa report ni Mav Gonzales.
Kahit gabi na, nagpatuloy sa paghahanap ang mga minero sa Barangay Palana sa Paracale, Camarines Norte. May ilan daw kasi silang kasamahan na natrap sa loob ng gumuhong minahan. Tikom ang bibig ng marami sa kanila, lalo't alam nilang iligal ang ginagawa nilang compressor mining doon. Ayon sa mga pulis, pahirapan ang kanilang operasyon lalo't hindi nila makuha ang kooperasyon ng mga residente sa lugar.
Yun nga po ang isang problema, napakahirap po kumuha ng impormasyon dahil sa ang mga tao po doon ay hindi po nakikipag-cooperate sa atin, hindi po nagbibigay ng mga statement na para po makatulong sana sa sinasabing pagkukulaps po ng balon o mining pit hole.
Inaasahang magpapatuloy ang search and rescue operation sa mga otoridad ngayong araw. Sinara na ang minahan at nagkalat ang malalaking hose sa lugar para higupin ang naipong tubig dagat na naging dahilan ng pagguho ng isa sa mga tunnel o kuweba ng minahan. Base sa investigasyon, ginamitan kasi ng dinamitang pampasabog ang minahan, kaya pinasok ito ng rumaragasang tubig dagat. Dahil dyan, natibag ang lupa sa ilalim ng hukay. Nakausap ng GMA News ang isa sa mga nakaligtas na minero. Sabi niya, nasa 12 kapwa minero niya ang naiwan sa loob ng butas.
Ay, bigla kaming sa pagkakyatan kasi yung mga tubig tumataas, sigawan pa mga tao.
Opo. Kuya, sa palagay niyo po, mga ilang tao pa yung naiwan sa loob?
Mga 7 hanggang 12 estimate ko na lang yun kasi marami din ng ano nila.
Wala pang kumpirmadong bilang ng mga natrap o nasawi sa pagguho. Posible rin daw na may naiwan pa sa iba pang hukay sa mining site. Nasa 8 raw kasi ang hukay roon. Alam naman daw ng mga minero na iligal ang kanilang ginagawa, pero wala na raw silang alam na iba pang kabuhayan. Ayon naman sa alkalde ng Paracale na si Romeo Moreno, ipinagbabawal talaga ang pagmimina sa lugar lalo't mabilis gumuho ang lupa roon.
Ayaw nga nilang tumigil dyan sa lugar na yan. Patago na ino-operate nila yan. Walang permit tayong ibinibigay dyan sa mga yan.
So matagal na pong sarado siya.
Matagal nang ipinagbabawal ang compressor mining sa Paracale, pero dahil sa kawalan ng malinaw na regulasyon, halos wala rin kinikita ang lokal na pamahalaan mula sa mga small-scale miner na hindi umano nagbabayad ng buwis. Nagdudulot din ito ng unti-unting pagkasira sa mga kabundukan dahil sa erosion o pagguho ng lupa na diretso namang napupunta sa dagat. Mav Gonzales, GMA News.